Nagabot ko di sa balay. Amo na hindi ko gusto makita. Kanang may trapal gud ang balay. Amo nang hindi ko gusto makita. Nanay trapalo. Amo na hindi ko gusto makita. Hindi ko gusto makita nga may trapal ang balay. Hindi ko gusto makita. Hindi ko gusto makita balay namon nga may trapal. Hindi ko kaya. Sakit kaayo. Kapangita ko ginasang tuxedo ni tatay. Biskan na ako sa Fitmart, sige gyapon ko hibi. Tong tsinilas ka gusto ni tatay nga wala ko napalit. Makita ko ang gusto niya nga paborito. Naglakaw ko agina sa morgue, kita ko siya. Luoy kayo akong tatay. Hindi ko madawat nga wala na siya. Sakit kaayo. Hindi ko makaya. Karon nagabuhat sila palaypay. Tanawan niyo. Hindi ko kaya tanawon. Kagina. Nag-ano ko sa kabaong.
Pasensya kayo. Nali maintindihan niyo ko, ganito ako. Kaya nga ano man, hindi ko madawat. Hindi ko madawat nga wala na tatay ko. Hindi yun ko madawat. Wala na ko yung tatay. Wala na ko tatay. Sakit kayo. Sakit. Swear. Tanaw. Ang uli. Gusto. Kaduwa-duwa ko mauli gina sa balay kay basi nagabuhat sila ta. Man ko man ang kinabuhi sa tao, hindi man hiram laman ta diri. Pero very early pa kaayo nga nadula ako tatay. Ang akong mama luoy kaayo. Bago kay nawala ang tatay, mayo nga di nag gipasaylo ko siya. Nagpasayloanay kami. Pero namakal ko sa mga bayo niya. Gipilian ko sa higaan niya nga nami. Sakit kayo. Hindi ko kaya. Pero nagahimo sila sa ano. Amo kagida pa ko sige isip nga amo sini. Magkundi ko anay mauli kay di ko gusto nga maghinibi ko ba. Pasensyaan nyo lang ko kay sakit kayo. Grabe ka sakit ang dugan. Tigira ko hibi, ga-drive ko, gabakal ko sang iyang tuxedo sa sakyanan. Tigira ko hibi. May gani ara ko upod si Tita Buyo. Di ko madawat pa. Di ko pa. Gibuhat ko man ang tanan. Pero gikuha jud sa Ginoo pero Pasalamat ko kay wala man siya gi ano gi wala siya gi tag sini gisulit gi ano siya giparusahan ng grabe kasakit. Upo niya na akong lolo, mga tiyo.